Napakasarap naman talaga. Grabe. Ang bango-bango.
Wow!
Pagkatapos nga namin mag-swimming kanina guys ay agad-agad ko na munang ipinrito etong mga tilapia na nilinisan namin kanina. Abay, nag-enjoy nga kami sa pag-swimming kanina kaya nakalimutan ko na yung mga tilapia dito, naghihintay pala sa akin, umiiyak na. Pikadilyo nga pala guys ang tawag dito sa amin ang lulutuin nating ulam ngayon. Kaya panoorin mo lang ang video na to para may panibagong recipe ulam tilapia ka na naman na malalaman na iluluto para sa pamilya mo. At pagkatapos nga nating iprito yung mga tilapia dito guys ay pupunta tayo sa niyogan, manghihingi tayo ng panggata. Kakailanganin kasi natin ng gata dito sa lulutuin nating ulam ngayon.
Wow!
Eto nga yung kinaganda dito sa probinsya guys dahil hindi na natin kailangan pang bumili ng niyog tuwing gusto nating mag-ulam ng may gata.
Wow!
Oh, binigyan niya ako ng dalawa. Isa pa. Isa na lang, dali, please. Uy! Uy! Bongga ng niyog na to, namimigay ng ano, ng ganitong niyog yung nabalatan na. May magic! Umpisa na tayo magluto.
Pagkatapos nga natin manghingi ng panggata guys ay maghihiwa na tayo ng mga rekado. Meron tayo ditong bawang sibuyas, kamatis at luya. Nagpatulong na nga lang din pala ako sa kapatid ko sa pagkakayod ng niyog para mapabilis yung trabaho. Kaya ngayon guys ay huhugasan ko na muna tong pechay na ilalahok natin dito sa pikadilyong ulam na lulutuin natin. At pagkatapos nga natin itong hugasan ay hahatiin lang natin ito sa gitna guys. At dito nga pala sa ating pan guys ay nandito na yung ating gata. Lagay lang tayo ng konting asin, tapos isunod na natin yung bawang sibuyas at luya. Tapos hintayin lang natin itong kumulo at pag kumulo na ay ilalagay na natin yung mga tilapia na pinrito natin kanina. Pakuluan lang natin yung mga pinrito nating tilapia sa gata guys at pagkatapos ay pwede na natin itong lagyan ng pamintang pampalasa. At sunod na nga natin ilalagay dito guys yung pechay na talaga namang nakakapagpasarap sa ulam recipe natin ngayon. Habang nagluluto nga ako guys ay napansin ko na na andito na pala si mama sa kabilang lutuan. Dito pala kami nagluluto sa kahoy guys kapag ka nagtitipid kami sa gas or nawawala ng gas yung aming lutuan. Naamoy niya siguro yung luto ko guys kaya ayan napasugod na siya. Kaya ngayon lalo nating pababanguhin yung ulam natin ngayon. Maglalagay tayo dito ng konting toyo para mas gumanda din yung kulay. Ilagay na din natin tong kamatis at sili. Uy grabe, humahalimuyak na nga ang amoy sa bango.
Unang tikim ay ipapatikim natin kay mama.
Ay.
Tikman mo, ma. Mainit pa. Oh. Mainit pa, mainit. Perfect.
Nako, magugutom na naman kayo for today's video. Sorry na agad ha. Love you.
Napakasarap naman talaga. Grabe. Ang bango-bango.
Taob na naman ang kaldero nito.
Nako, panigurado, taob na naman ang kaldero nito. Kaya naman tinanggal ko na sa bokabularyo ko yung pagda-diet. Ay, bahala kayo dyan. Ang sarap kaya kumain. Ang hirap mag-diet, lalo na pag masasarap ang food. Eto na nga ba yung sinasabi ko eh, makakapag-diet ka ba sa lagay na to?
Kain tayo.
Kung nagustuhan nyo nga itong ulam recipe na ginawa natin ngayon guys, ay baka naman mag-iwan ka ng isang bakas dyan. Para naman malaman natin kung hanggang saan umabot ang video na to. Labis-labis po akong nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin ni Mama.
Sarap na. Kumuulog niya. Bigla na sa napakain sa panahon niya. Mas tira.